Bago ka pumasok dito guys sa mundo ng vlogging, tanungin mo muna ang iyong sarili kung ito ba talaga ang gusto mo. Kasi kung mahina ang iyong loob dito, susuko at susuko ka dito. Alam mo kung bakit guys, mayroon tayong isang content creator dito guys na napanghinaan ng loob. Ang ginawa niya guys, nag-turn off na lang siya ng kanyang dashboard. Ano ang sabi niya guys? Mas pasasahurin na lang daw niya yung kanyang sarili kasi daw mababa naman yung sahuran dito. So, kapag ganun kahina ang ating panindigan dito guys, hindi po talaga tayo kikita. Kasi kung mahina ang loob mo dito, lalo sa mga bashers, hindi ka pwede dito. Kailangan tibay ng loob ang kailangan dito. So, handa ka makipag ano, sumagot at